Salamin, salamin, kailan niyo ba ako papansinin?
Nag-init sa galit ang mga supporters ng Bini o Blooms kung tawagin matapos kumalat ang video kung saan may isang lalaking biglang lumapit sa mukha ng miyembro nilang si Aiah. Nangyari ito sa Barrio Cebu kung saan makikita na noong papasok na si Aiah rito ay marami ang nakatingin sa kanya at bumati, pero may isang lalaki na binidyohan siya at bigla itong lumapit sa mukha niya na ayon sa iba ay parang inamoy ito.
Salamin, kailan ba niya aaminin? Dapat gawin, bakit ang puso'y nabibitin?
Marami ang hindi natuwa dahil tila ba hindi nirespeto ng lalaking ito ang personal space ni Aiah na pumunta para magsaya kasama ng mga kaibigan. Inulan ng mga hindi magagandang komento ang lalaki sa social media at maging sa kanyang Instagram account ay binabatikos ito dahil sa naging agresibong aksyon sa isang Bini member.
Ano ang masasabi nyo rito?